Magandang magandang umaga po sa lahat. <clears throat> Tapos ng bata, may exercise na po. Kain naman po tayo. Ito po isa sa mga talagang favorite kong kainin po talaga, yung pong kanin na may kape. Halo ko yung kape sa ano, tapos may prito ko, sasawsaw ko sa ano, sa sawsawan na maanghang, ganyan. Ito talaga isa sa mga favorite ko na ano, kainin. Paparami kain ko niyan. So, tawag po sa amin ito, tinughong. <laughs> Sarap po talaga yun. Yung pong nagmi-melt yung, ito po, sasabawan ko po siya ng kape, ganyan, oh. Yan. Yung gustong gusto ko po yung nagmi-melt yung, ano, yung nagmi-mix yung lasa ng tamis, asim, alat. Ewan ko po, yung iba kung gusto nila yung <laughs> sa ako po, gustong gusto ko po talaga yun. So ito po yun. Tawag po sa amin tinughong. Ayan po. Kanin na may kape. Sino po nakaka-relate niyan? Oh. Yung iba po, kanin lang. Pero ako po, sasawsawan ko po ng, may prito. Prito. Tulad yan, yung prito na yan. Sasawsaw ko po yan ng ganyan, no? Sasawsaw ko yan dyan sa ano. Yan, sa sawsawan. Tapos, ginaganon ko po dyan, no? Gusto ko po yung naghahalo yung lasa niya. Ganyan. Thank you, Lord. Napakasarap. Yung anghang na, yung tamis, yung alat, yung asim. Naghahalo. Sarap. Kape lang po yan na may kanin. Tawag dyan, tinughong. Kain po tayo. Hindi na tayo nakapagdasal. But thank you, Lord, pa rin. Hindi po ako nagmumukbang ng ano, ng unhealthy food. Ayoko po yun. Mga karne-karne. So, lagi niyo pong tatandaan, yung pong masasarap, mataba, matabang pagkain, masarap na pagkain. Anti-cancer po yan.
Tanong kayo, bakit anti-cancer na po? Alam niyo po yun. Sa sarap po nun, habang kinakain niyo po yun, mag-aantay po kayo ng cancer. Kaya anti-cancer yun. <laughs> Yan ang tatandaan nyo, lahat ng klase ng masarap. Basta't mga taba, lahat ng klase ng ulam na masarap, anti-cancer. Habang kumakain, nag-aantay ng cancer. <laughs> Eh ito, healthy po ito. Wala pong taba. Kanin lang, tsaka ano, kape. Naubos ko na po. Pag ako kumakain nito, yung plato ko ganito. Kasi sa kape. Paparami ako pag ito. Pero hindi po palagi. Lalo po pag umuulan. Napakasarap po nito pag umuulan. Para ka rin kumakain ng champurado. Akin naman, kape na may kanin. O kanin na may kape. Pag nag-melt siya, sarap. Wala na po. Libre natin. Thank you. Laging tatandaan, lahat ng klase ng masarap, anti-cancer. Mag-aantay ka ng cancer habang kinakain mo. Eh, ulit-ulit ko po yan. <laughs> Thank you and God bless.